Dina Bonnevie hanggang ngayon ay umiiyak sa pagyao ng mister. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Hanggang ngayon ay umiiyak pa rin si Dina Bonnevie dahil sa pagkamatay ng kanyang mister na si Department of Agriculture Undersecretary Deogracias Victor D V Savellano. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Dina ng isang video ng bonding nila ng kanyang anak kay Vic Sotto na si Oyo Sotto at ang pamilya nito at ang kanyang mga stepchildren kay Savellano. Sa nasabing video, sinabi ni Dina na, "Yesterday, I turned sixty-three, a follower of Christ, a loving wife to my husband, a stepmother to five kids, a mother of two, a grandmother to nine, and now a widow." Sinabi pa ni Dina na inalala niya ang mga nangyari sa kanyang buhay kung saan naumpisahan umano ang kanyang taon ng pagkamatay ng kanyang mister na hindi lamang umano pinakamasakit na nangyari sa kanya, kundi pinaka-traumatic. Ang ikalawang video ay pinost nito sa comment section niya kung saan sinabi nito na malungkot siya dahil isi-celebrate niya ang bisperas ng kanyang birthday na mag-isa, hindi tulad ng mga dating salubong ng kanyang birthday. Pero binigyan umano siya ng Panginoon ng tanghalian kasama ang kanyang biyenan at mga hipag kung saan marami umano silang pinagsaluhan. Sa isang bahagi ng video ay sinabi nito na noong araw ng kanyang birthday umiiyak siya kung saan umaasa umano siya na makakita siya ng bulaklak na tulips na ibinibigay sa kanya ng kanyang mister sa tuwing birthday niya. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.